Good morning mga idol! Yon. Nung nakaraan ngang video ko tungkol sa bangka ay halos patapos na ito. At ngayong araw ay babalikan natin dahil 99.99 natapos na ito. Parang germs lang. Tara mga idol, sulyapan na natin at silip-silipin na natin ang first ever much improved na bangka rito sa aming lugar sa Lambak. Yan yung kauna-unahang bangka na nagawa na parang modern bangka na. Tara mga idol, sulyapan na natin. Let's go! Yun, narito na nga ako mga idol sa kabangkaan at syempre umpisahan natin yan sa may harapan ng bangka. Let's go! Okay mga idol, ito nga pala ang unahan ng bangka. Yan. Lysander 1 Lambak. Pangalan nga pala ng bangka ito ay Lysander. Yan, napakalapad ng unahan at meron siyang railing sa tabi. Protekta sa mga lumaraan para hindi mahulog, hawakan mga idol. Yan. Pasok na tayo rito sa loob. Ayan ang loob niya mga idol. Tumaas talaga ang kanyang upuan. At parang maaliwalas tignan. Kung mauupo ka talaga, kitang-kita mo ang view, kaliwat kanan, pati sa harap. Wow! Napakaluwag niya mga idol. Okay. Pasok tayo sa may bandang gitna. Kung makikita niyo mga idol, talagang parang lumuwag siya. Yan o. Napakaganda. Yan. Hanggang dito sa testingin ko mga idol ang pag-upo kung okay na okay at komportable. Yan mga idol, komportable komportable nga ang pag-upo rito. At saka kitang-kita talaga ang mga tanawin, di ganong nakaraan, nakababa siya, nakababa ang mga upo, mababa. Ito medyo mataas talaga. Kaya kitang-kita natin ang mga nararaanan natin habang naglalayag sa bangka. Goods na goods. Yan mga idol, kung mapapansin ninyo, halos lahat bakal na talaga ang mga batangan niya. Dati nga ay puro kahoy yan. At dahil gusto nga ng marina ay bakal, kaya pinalitan ng bakal yan, puro bakal.
Ayan mga idol, rito naman tayo sa may driver seat. Ayan, mantaas talaga ng pwesto ng driver seat. Wow, napakaganda. Kitang-kita ng driver ang kanyang tinatahak na raan. Okay, testingin natin mga idol. Yun mga idol, kung mapapansin nyo, talagang napakaganda ng pwesto ng driver rito. Nakaganto lang siya. Kitang-kita na, kaliwa't kanan, pati unahan. Kitang-kita ang mga raraanan, mga view. Wow! Nice one. Goods na goods ang ganito mga idol. Pati rito sa hulihan, napakaganda. O mga idol, yan o. Yan ang buong kabangkaan mga idol. Napakaaliwalas at napakalawak. Meron na nga rin palang tulayan rin sa tabi yan. Nilagyan na nila. Okay na, goods na goods na rin. Oh. Ang tindi nito, ang tindi nito mga idol. At ito pa mga idol, lahat ng palangoy niya at mga batangan na yan, bakal na. Yun, talaga napakatatag nito. Kaliwa't kanan ay bakal na yan lahat. Ayan. Tapos yung palangoy nila, mga idol, sinaniban pa ng kawayan para lalo mas matibay at mas matatag. For safety purposes, siyempre rin. At yan mga idol, kung mapapansin nyo na wala yung mga tunguhan at mga sandalan kasi tumaas talaga yung bangka niya. Yan. At yan nga mga idol, kung mapapansin nyo sa malayo, parang mas umangat pa yung bangka dahil sabi ng manggagawa na naggawa ay mas magaan raw yung bakal kaysa sa kahoy. At kitang kita naman ang resulta, talagang parang mas umangat pa yung kabangkaan. Ayan. At syempre, shoutout nga rin pala sa mga gumawa. Talagang napaka-inam ng naging resulta. Sa pangunguna ni Tito Nido, ayan, at ang kanyang mga tauhan. Pati na rin yung mga trabahador riyan sa bangka. Ayan, sina Tito Dorme at ang kanyang mga kasamahan. Ayan, napakaganda ng kinalabasan ng kanilang bangka. Okay, shout out sa inyong lahat.
Yon! Para sa akin, mga idol, goods na goods nga ang pagkakayari rito sa kabangkaan. Wow! Napakaluwag, tsaka parang mas komportable na ngayon. Oh. Ang kagandahan pa, kitang-kita talaga yung mga view habang naglalayag ka. Lang. Hinihintay na lang ang papel na maayos, tas pwede na siguro itong bumiyahe, mga idol. Ito ang first ever na kauna-unahan rito sa Lambak na ganitong klase ng bangka. Ayan. Pinakauna na nagawa. Sa ibang barangay kasi, sa ibang lugar rito sa may isla, marami na rin ganito. Dito sa atin, ito ang kauna-unahan. Waiting na at excited na rin na matesting ito habang umaandar, habang tumatakbo, habang naglalayag. Okay, mga idol, sana'y nasulyapan nyo at nasilip-silip ang ating bagong gawang bangka rito sa isla. Yan, mga idol. Excited na rin ba kayo makasakay sa ganito? Wow! O paano, mga idol, hanggang rito na lang muna. Maraming maraming salamat. Bye-bye!